Baby? Hoy! Baby talaga! Kaloka! Baby! Baby, oh! Cookie! Oh! Oh! Oh!
Ben! Oy, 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 sandali lang. Oh, ituloy niyo yung ginagawa niyo dyan, ha? Bantayan yung maigi si Tisoy, ha? Malikot ang kamay niyan. Baka pumitik na naman yan, eh. Malalako tayo kay Bulan. Oh.
General!
Oh, ano yung hawak mo?
Baby! Pagkaganda-gandang baby, tingnan mo, oh. Kasing tangos ng ilong mo ilong.
Saan galing yung kinita mo?
Hindi, ah! Napulot ko sa truck. Maingay, General. Huwag kasi sigaw, magugulat. Siguro iniwan doon ng walang puso niyang ina. Ewan ko ba sa mga babaeng yan, nagbubuntis-buntis. Tapos tatapon na lang basta yung mga bata na parang basura. Kung akong tatanungin, General, hindi sila deserve magkamatris. Ayaw na sila baby to. May na lang.
Ah, teka, ang asong ito.
Ay, kasama nitong baby. Parang free toy sa Happy Meal. <laughs> Ewan ko ba sa asong yan, akala niya tuta niya itong baby, General.
Oh, sige, akin na.
Ay, bakit?
Akin na ang batang yan.
Bakit akin ito?
Ben, hindi mo ba alam na lahat ng nangyayari dito sa atin, kailangan nalalaman ni Bulan lahat ng desisyon natin, lahat ng ginagawa natin.
General, kailangan pa bang ipaalam kay Bulan ng tungkol dito? Sure naman ako, papayagan niya tayong kupkupin natin itong baby. Tsaka mapapakinabangan natin ito ng husto, magagamit natin sa pagpapalimo.
Kaya mo bang alagaan niya?
Oo, Mother Ben nga ako. Ano ba?
Hoy! Ano yan? Ha? May binis ako eh!
Uy, wala ah. Wala. Ay, wala naman eh.
Oh, Ben, siguraduhin mo na hindi magbibigay ng problema ang batang yan, ha? Kargo mo yan. Kung hindi, ikaw ang mananagot sa akin.
Kerry.
Oh, anong nangyayari dyan? Bakit?
Wala na akong binulsang kulit mo eh.
Ikaw na naman, Tisoy, hindi ba? Lagi mo na ginagawa ito. Malalagot ka kay Bulan. Noong ginawa mo na, pinatawad ka namin, ngayon hindi na. Sige, dadalhin natin ito kay Bulan. Ha? Opo, boss. Nang matuto.
Wala naman akong binulsa eh.
Ay, bino na sa sinabi niya, nagrereklamo itong mga